Good morning mga kagala. Nag-snow po pala ngayon. Ayan. Medyo madulas. Kaya nakapa winter boots tayo. Ayan. Pero may ano naman, may, may araw naman. Pero may snow. Yan. Pero yung kalsada walang snow. Pag ganito daw, madulas. Kaya ka, na-experience ko na rin kasi nung nagka-rubber shoes lang ako. Madulas talaga. Kaya kailangan naka-appropriate shoes ka pag lalabas ka. Hmm. Madulas. Ganito yung mga waiting shed dito. Dalawa lang yung upuan. Hmm. Maghihintay tayo ngayon sa T T C bus. Ayan mga kagala. Naka-break po kasi kami ngayon. Bale, next sa January pa yung pasukan. January eight. And December nineteen. December nineteen ngayon na umaga dito sa Canada. Ano oras na ba? Mm, quarter to ten ng umaga. Ayan. Pa-start na po siguro yung snow talaga. Ayan. Hindi pa nag-full blown yung snow pero I think mal- talagang ngayon na talaga yung season niya na mag, uh, i-snow na. Ayan. Ayan. Hello mga kagala. Papunta po ako ngayon sa C I B C.
Para deposit. De-deposit ko ngayon ng ano, pang-enroll ko ng winter intake. Yan. Uso po rito yung mag-smile. <laughs> Kasi mga nag, ano, mababait yung mga tao dito. Smiling face sila. Friendly. Lagi pa nagsusorry. Oh, sorry. Ganon. Yan. Nakikita niyo po ba dito sa damit ko yung ano, mga flakes ng snow? Yan. Maaraw naman eh, pero ano, ayan yung bus. Diyan ako sasakay, mga kagala. Yan, ito ang gamit ko, Presto card. Yan, sakay na tayo. Good morning.
thirty-nine Eastbound toward Gold Finch and Warren.
Yan, samahan niyo ako.
Next stop, Bridletown Circle West.
Ayan, mga kagala. Nag-i-snow ngayon dito.
thirty-nine Finch eastbound toward Gold Finch and Warren.
Dapat naka full gear ka pag lalabas ka kasi uh, madulas.
Next stop, Warren Avenue.
Dito sa bag ko, ayan, mayroon akong gloves na dala. Pero kaya ko pa naman yung ano, kaya ko pa naman yung lamig. Kaya mamaya na lang ako magsusuot ng gloves.
thirty-nine eastbound toward Gold Finch and Warren.
Pero pag wala kang dalang gloves, lalamigin ka talaga. Tapos eto, naka winter boots ako kasi madulas. Tapos itong, itong suot kong um, pants. Pang ano talaga, pang winter to. Meron siyang heat tech sa loob. Kaya hindi ka lalamigin. Ayan. Tapos nakamedyas ako sa loob. Tapos ganito yung itsura niya. Ayan. Para hindi lalamigin yung paa mo. Ayan. Mura lang to. Sa Walmart ko nabili.
Next stop, Bridletown Circle East.
Makapal ang yelo dito sa ibang lugar. Malayo-layo pa tayo, mga kagala. Pero maaraw. Pero may yelo.
thirty-nine
Ayan. Start na siguro talaga ng snow. Pero ang full-blown siguro is January. Ayan, madulas po yan. Na kailangan naka appropriate shoes.
Next stop, thirty-five oh one Finch Avenue East.
Pwedeng boots. Yung may spike-spike para hindi ka madudulas. Yan yung binili ko eh. Para hindi madulas kasi mahirap na ma madulas tas mabagok yung ulo mo. Sa Pilipinas na ganun ako sa lumot. Hindi ko alam na yung lumot ay ano, madulas. Akala ko ordinaryong lumot lang. Ayun, na-slide.
Next stop, Birchmount Road.
Pwedeng ma mabali ang balakang or yung ulo mo. Pag mali yung pagkakabagsak or yung kamay mo. Pag tinungkod mo, mababali, di ba? Kaya kailangan sa Pinas, ang lumot naman yung ano, lumot or mga something na mga mababato yung kailangan mo ingatan. Dito naman, mga yelo. Mga ganito. Pero hindi pa to yung makapal kasi may mas makapal pa rito pag nag-negative forty, ganun, negative forty-one. Para daw tinutusok-tusok na ng karayom yung mga kamay at paa mo nun. Kaya pag ganitong magko-commute, katulad nito, pag nagbabas ka, kailangan balot na balot ka para hindi mo kasi alam yung oras ng dating ng mga bus.
Next stop, thirty-eight oh nine Finch Avenue East.
Para kung ma-delay man, safe ka pa rin. Hindi ka lalamigin at, ah, syempre iwas din sa ubot, sipon. Ayan. Meron ding mga case ng mga COVID din dito eh. Pero syempre naka-vaccine na rin naman yung mga tao kaya hindi naman na siguro ganun ka ano yung ano niya, yung effect nung pag nagkaroon ka ng virus.
Ayan, kaya ayan, siguro uso ngayon dito dahil nga syempre nag-i-snow na, tsaka literal na kasama na natin si COVID sa buhay natin.
Next stop, Adirondack Day.
Ayun mga kagala. Ayan kagala, ito lang update ko sa inyo ngayong araw. Ayan, umaaraw pero nag-i-snow, no? Ayan, ganito lang, nagko-commute lang. Ayan. Ito yung T T C bus. Ayan, makikita mo dun kung saan yung bababaan mo, anong mga, anong mga bus stop na yung susunod na bababaan mo.
thirty-nine eastbound East
Tapos, ito yung klase ng bus. Ayan, hanggang dun sa taas. Ayan, ganun lang yung bus dito. Bye mga kagala!